Hype beast kung hype beast, rare kung rare, plus streetwears. Ito ang vlog natin ngayon.
Ooh, like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me, I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you do. Baby, please think it through, drink it up, enjoy the view. MVP, got my crew, Nike on my shoes. Might be sipping booze, slightly feeling loose. If I want it, then I have it. Got a nice wrist, causing damage, just like I planned it. I'll be damn rich, have a chef in the back, make a sandwich. Oh, she got it all, I just want it all, baby, we could ball, you just gotta fall, I could be a man, paying for your tan.
Ayo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro, it's live! Ah, tol, coffee muna tayo. Actually, hindi coffee to, Energen. So, eto minsan mini-merienda natin, no? Kasi may oats. So, good for the heart, tsaka good for the body. Plus protein, ayan, panalo. Energen. Tapos, anyway, eto, yung vlog natin ngayon, no? So, may nagre-request sa atin na mag-vlog ng mga hype beast, rare sneakers, plus streetwears, na medyo pricey ito mga tol, no? So, huwag kayong mabibigla sa mga papakita nating price. Pero eto, yung mga sneakers na to, talagang napakahirap hanapin. So, mga limited, hype beast kung hype beast kung tawagin yan, no? Mapapa-hype beast ka talaga sa mga price nito. Pero okay, the best in the world. Ito makikita nyo mga kicks na to, no? Na hindi nyo makikita to sa mga outlet, boutique. Maybe makikita nyo sa mga sneaker convention or mga online. Ayan. So paano? Hindi na natin patatagalin to. Sabay-sabay na natin panoorin to, tol. Let's go! Yo! Pupunta tayo ulit ng SM Aura, no? Meron kasi nagre-request sa ating utol na i-vlog ko yung sa Kickstart, mga hype beast na shoes, na mga rare, ay mga medyo pricey. So tara, samahan niyo ako. Nandito tayo ngayon sa may Global BGC. Papunta tayo ng SM Aura. Let's go! So grabe na init ngayon mga tol, no? El Niño na dating. So ayan, sa mga walang tubig, mag-ipon kayo ng mga tubig, no? May mga cities na nag-shortage ng tubig ngayon. Tsaka laging mag-inom ng tubig, water, laging para hindi tayo na-dehydrate. So nandito na tayo banda sa SM Aura. So Ayan. Ayun na banda. Come on. May ipapakita ako sa inyo, tol, no? Piano nag-automatic play. Na wala nagpe-play. So, ayan. <laughs> Panalo, panalo yan. So, nandito na tayo sa loob ng mall. <clears throat> Dito lang yan sa may bandang ground floor yung Kickstart. Mga rare hype business shoes. So, makikita nyo, no? Update natin to. Nakapag-vlog na ako dito dati. So, siguro 2 months ago na yata. Pero ngayon, check natin kung ano yung update shoes nila na nandito. So, malapit na tayo.
Ito, Supreme. Supreme sweatshirt. Ang presyo lang naman nito, tol, is 90,000, no? <laughs> Eto, talaga pang hype beast to. Presyo na ng motor. Ito pa isa mga tol, no? Supreme jacket, no? Ang price lang naman nito is 64,300. Yeah. Panalo, di ba? Hype beast kung hype beast. Ito, no? Another Supreme brand. Parang varsity jacket. Ayan. Nandyan yung mga patch ng mga NBA team. So, presyo nito, no? 50,000. Hype beast. Okay.
So magte-thank you lang ako kay Sir Kian. Thank you Sir Kian ha. Pinayagan niyo ako mag-vlog ulit dito sa Kickstart. Tsaka si Sir Jeric, thank you ha. Maraming salamat ha. So yan mga tol ha. Punta lang kayo dito sa Kickstart, dito sa may SM Aura. So nandito yung mga hype beast, rare sneakers na makikita nyo doon sa video natin. So puntahan nyo na, no? Baka maunahan pa kayo. <laughs> So nagpapasalamat ako, no, sa mga staff dito sa may Kickstart dito sa SM Aura. Yung mga rare sneakers tsaka hype beast na nandito. Second vlog ko na dito, no? Siguro 3 months ago nakapag-vlog tayo dito. So yung mga nakita kong shoes dati, wala na dito. So mga bagong stock na to, mga bagong rare, mga limited. So kung may nagustuhan kayo, puntahan nyo na dito sa SM Aura. Dito lang yan sa may ground floor ng SM Aura. Kickstart, panalo, hype beast na hype beast. So yun, no, nakita nyo, nag-vlog tayo dito sa Kickstart, dito sa SM Aura. Kickstart is katapat lang ng Commonwealth shoe store din. Nakita nyo yung mga price. So wag nyo ikabigla, ayun talaga ang mga price. Like ng mga J1 na mga collab, tsaka mga rare. Tapos yung mga hype beast na kicks, ayan, pinakita natin dyan. Pinaka price siguro ng pinakamababa dito is para mga 10K, no? Tapos pataas na sila. Alam ko nabigla kayo, no, sa mga presyo na pinakita natin ng mga sneakers na to. Pero yun talaga ang mga price nila. Siyempre, medyo rare yung mga yan, no? Hindi basta-basta makikita. At saka mga limited. Ang pinaka nakita kong napakamahal dito is nagre-range ng 330,000, I think. Ayun yung sapatos na yun. Ayun ang pinakamahal na nandyan. Ang pinaka-lowest naman is nasa 10,000. Ayun, you can see sa video natin. Plus, yung mga Supreme na Hypebeast streetwear. Ayan, pinakita natin. So, hindi na siguro kayo mabibigla. <laughs> Pero alam ko nabigla kayo. Ayan talaga mga presyo niyan, tol, no? 90,000 sa mga sweatshirt na streetwear na tatak is Supreme. So second visit ko na to, no, sa Kickstart diyan sa SM Aura. Nakapag-vlog na ako diyan before nung visit na ako dito dati, no, mga tol. Yung ka-open pa lang nitong shop na yan, yung Kickstart. Nandiyan na tayo para mag-vlog. Nandun pa nga si Sir Carlo Ople. <laughs> Tutumba. Ayun. So second visit na natin yan. Naka-recognize tayo ng manager nila. So nagpapasalamat ako sa mga staff nila. Super babait nila, no, mga tol.
Utol tayo, no, na naghahanap ng mga rare kicks. Ayan, puntahan nyo tong Kickstart. Super gaganda. At <laughs> yung mga sneakers dito na hindi ko halos nakikita talaga sa mga ordinary store. So, sa mga sneaker convention ko lang yan nakikita. Meron din tayo nakita dyan na Balenciaga. Yan, hindi lang yan. Halos lahat ng hype beast nandyan, no? Tsaka rare kicks. So, puntahan nyo na, tol. So, yung vlog natin, no? Hype beast na sneakers. Ayun, hindi tayo nasa sale shoes ngayon. Pero alam nyo naman, ang content natin is anything about sneakers. Yan, mapa-sale man yan, mura, tapos yung mga rare, mga hype beast, yan. Ba-vlog natin yan. So, abangan nyo pa yung mga susunod natin vlog. At hindi lang yan, may mga content na rin tayo ng basketball, content about cyclists, yan, cycling, content about workout plus tips. Yan, anything na interesting at makakatulong sa mga utol natin, iba-vlog natin yan, mga tol. Okay? Bago magtapos yung vlog natin, shoutout portion tayo, no? Yung shoutout ko yung mga utol natin na to, na sina Mark Ramirez, shoutout sa'yo. Yan, si Mark Ramirez, isa sa mga utol natin na nakasalubong natin yan sa Cash and Carry. Habang nagbablog kami ni Nars Lagalag, nandun siya. Siya yung bumibili ng James Harden newly released na colorway. Ayan. Kumusta, Mark Ramirez? Shoutout sa'yo. God bless. Shoutout din kay Bong Ibanez. Ayan, si Sir Bong, lagi nakasubaybay sa vlog natin yan. Maraming salamat sa'yo, Sir Bong. God bless sa'yo. Ingat palagi. Tsaka kay Hazel Pueblo, Greg Lee, Sherwin Magsino. Yan, shoutout sa inyo mga tol. Tsaka shoutout din kay Jimmy De Los Santos Jr. Kumusta? What's up, tol? Maraming salamat at nanonood ka ng mga vlog natin. Thank you. Tsaka shoutout kay Jake Lasso. Tol, what's up? Habol lang, tol, no? Nagpapasalamat pala ako sa mga sumuporta ng event natin. Nung Sabado, yung basketball event ni Utol plus yung mga kapwa natin Filipino vlogger na umattend dyan, no? Maraming salamat sa inyo sa suporta na pinakita nyo sa akin. Sana hindi yun yung huli. Looking forward na masundan at saka sana magdire-diretso at magkita-kita ulit tayo, no? Tsaka gusto ko sana mas maraming umattend. Although maraming umattend nung nakaraan, nagte-thank you ako, no? So maraming salamat, tol, no? Sa mga pumunta. Thank you sa suporta. Tsaka hanap ulit tayo ng magandang time para magsama-sama ulit. Looking forward na magkikita-kita tayo ulit at this time. Mas maraming mga vlogger na atin. Siguraduhin natin yan. Tsaka at this time, mas maraming mga utol na pupunta.
Maging masaya lang tayo, tol, no? Ito na yung sinasabi kong pagbabago natin sa YouTube. Baguhin natin. Ang dating mukha ng YouTube, gawin natin tong makabuluhan. Tsaka, hindi lang para sa akin, no? Para sa mga utol natin. Ayan ang way natin, no? Keep in touch. Gusto natin din ma-motivate sila about sports. Ayan. Tsaka hindi lang yan. Makita natin sila personally. So magpo-post na lang tayo, no, sa mga susunod na event natin. I hope makasama ka na doon, tol. Okay? So, ayun, isa sa mga project natin yan sa YouTube. Ayan, thank you. Siguro hanggang dito na lang yung vlog natin. Kaya kung hindi ka pa isa sa mga utol ko, pindutin mo na subscribe button na makikita mo. Hit mo rin yung bell notification para every time na may vlog tayo, manonotify ka. Vlog natin ngayon, Hypebeast kung Hypebeast plus streetwears. Ito ang mga presyo niyan. Plus like kung magugustuhan mo yung video natin. Hanggang dito na lang. King of Intro, sign out. Peace mga tol. Good vibes and God bless.